Maayong adlaw! So, kani diay guys, mao na ni ang full video atong reels nga gi-upload nako ganinang buntag regarding sa puto cheese na ako ang gibuhat, pero mura siyag mamon og itsura, no. So, uh, nakoy gisunod ani nga recipe guys, pero ang ako ang gigamit man gud diri na harina is dili tong all-purpose flour kay since daghan man gud ko og uh, third class nga flour diri, so mao ni siya ako ang gigamit kay tungod lagi sige tag scroll sa ato ang uh, F Y P sa Facebook, so nakita nato ning mga lamian nga puto cheese and gusto nako siya i-try. And so gipang mix lang nako diha ang mga dry ingredients, ang third class na flour, sugar, baking powder, asin ug ang powdered milk. So ako lang na siyang gimix-mix dira guys, and kay since wala tay dako nga mixing bowl, ang ako ang melted butter is dira na nako gibutang sa ako ang pan. So gisagol na nako dira ang evap na gatas, ang itlog, and wala day ko nakapalit og vanilla guys. So kana lang ang ako ang uh, uh, gisagol, no. So ako na siyang gimix-mix dira and then gihinay-hinay na kog butang ang dry ingredients hantod sa ako na siyang gipang mix tanan. So so kay gipost man ako dito sa mga cooking and baking groups ang ako ang reels ganina. So daghan tag uh, na-receive na mga suggestion, no, nga dapat diay all-purpose or cake flour jud ang gamiton para sa mas kinis and uh, perfect na luto daw sa uh, puto cheese. So next time mao to ako ang i-try, and then dapat uh, wala day nato siya na overmix ang ato ang mixture. So uh, nagpabukal na ta diha og tubig, no, and then uh, nag-grease ta og uh, oil dira sa ato ang molder. So dapat diay dili na ta mag-grease og oil pag nabutangan na nato og butter or cooking oil ang ato ang mixture. So kana diha nga part guys is ang purpose nako, no, nga gibutangan nako siya is butangan nako filling na cheese. So ka-experimental lagi ta kaayo without knowing na ang cheese diay or ang kining mixture is dili day siya kaulbo or katubo kung naa siya cheese, kay which is mabugatan siya sa cheese, so wala siya ni buka, which is kana makita nato sa puto cheese nga ang buka niya is naa siya crack. So mao na na siya guys, ako na na siyang giluto dira. And ang isa pod nako kamali diay guys kay uh, wala kayo wala ko nag-timer or nag-timer man galing ko pero nasobraan na nako siya. So kana nga time is more than ten minutes na na siya ako ang uh, na-steam siya. And then nasamutan pa gyud kay gibutangan nako cheese sa ibabaw, unya ako pa gyud siyang gi-steam og balik mga two to three minutes. So mao na na siya pag kinalabasan ana niya guys is nag-brown ang ang ato ang uh, puto. Pero uh, fluffy gihapon siya kaayo guys, humok and humot jud siya kaayo. So wala siya usual na amoy nga ang giingon natong sa suggestion or sa comments didto sa uh, isa ka group na ako ang giapilan kung uh, ang aroma niya is aslom or murag suka is tungod na na over sa baking. Pero dili man siya guys. Uh, since sa pagmix nako hantod sa pagluto niya is very humot gyud siya kaayo and puto cheese og cake gyud siya og aroma. So nag-taste test po data guys, no, sa ato ang giluto.
Hi everyone! So mo ni siya ang atuang puto cheese nga made from third class na flour. So ang iyahang texture guys is um lahi ra gyud siya, mas kinis gyud to pag cake flour ang imuhang gamit, and uh, ang iyahang fluffiness is same fluffiness I guess kay it's my first time to try uh, cooking this. And then ang iyahang sulod guys is uh, tan-aw nako same gihapon pero mas parang bungkag or baska lang kaayo ang sulod aning uh, cake flour mixture na puto cheese. So ang taste niya guys is mm, the same gihapon. Mm. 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 Then kining try pod nato ning ano, mm? Much fluffier. Ay cheese filling sa sulod. Mm.
So approve ang iyang panlasa guys, ang iyahan na lang yung appearance ang ato ang i-improve next time.
Approve.